Shout, watch out! <laughs>
Sir, nag-vlogger na ko karon sila, basig makakabalo. Nag-subscribe akong YouTube.
Kulbaan lagi kayo.
Andito na tayo today. So, safety precaution pa rin. Wear tayo ng mask dahil alam nyo na, COVID. Warehouse, mga Lodipops. Yan, ang daming unit. Ayan. So, lahat yan, naka price ng mura. Lahat segunda mano or repossess. Maghahanap tayo ng mga murang unit na pwedeng bilhin kasi sila tumatanggap din sila ng wholesale dito. So, ang daming unit. Yan. Parang apat na basketball court. <laughs> Okay, sir, pwede magtanong.
Copy lahat.
Ah, ano yung mga best seller or sellable uh, ano unit ninyo dito na mura? Like ano, X R M or Baja, yung Kawasaki? Ano yung mga unit na ano, ito yung mga ano.
Usually,
So usually sir, yung mga ganito, magkano yung price range nito?
nasa mga fifteen lang yan, sir.
Yung ah, okay.
fifteen, twelve.
fifteen thousand or twelve thousand. Meron na kayong second hand na KYMCO unit. Visa R sir, no? Visa.
Opo, sir. Opo, sir.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah.
Alright, good day mga Lodipops riders out there all over the world. Yun, dapat advance ka mag-isip. <laughs> By the way, uh, welcome back nga pala sa panibagong yugto, panibagong episode natin today. So this episode may be uh, informative or uh, maraming magkaka-interest dahil dito ko na sasabihin dahil uh, ito po ay uh, tungo patungkol doon sa mga uh, second hand uh, motorcycle units na binebenta uh, sa isang warehouse. Kasi on the spot po tayong pupunta doon, wala pa tayong uh, kaalaman kung ano yung magiging uh, uh, lakad natin. So everything will be uh, found out later kung ano yung magiging resulta. So by the way, if you are new to our channel, please don't forget to click the subscribe button at ring na rin yung bell notification para ma-notify kayo sa mga bagong nating uploads. So, dito pa rin tayo sa ating uh, lugar sa may Tagoloan, Misamis Oriental. Paalis pa lang tayo. Time check, it's uh, already eight twenty-seven in the morning. So bago ang lahat, magpapagas muna tayo dahil blinking blinking na yung uh, motor natin. So shout out. Unleaded. Alright, so tapos na tayong magpagas. We're done already. So gas nga pala. Around, naglalaro siya sa mga sa around forty-four pesos per liter. So medyo tumaas-taas na yung price. So bago tayo magpatuloy, uh, maraming salamat nga pala sa ating mga solid sponsors around here in the screen. Shout out. So thank you so much for supporting our channel. At saka like nyo na rin mga Lodipops yung uh, ating Facebook page. Meron tayong Facebook page na meron na po tayong around thirteen thousand followers sa ating page. So ayun, doon na uh, doon natin ina-upload yung mga short video, short clips natin for uh, for the views. <laughs> Doon tayo nag-upload kadalasan kasi yung YouTube natin is more on full videos for vlogs. So ayun, doon nyo ako sa madali ang notification, doon kayo manonotify dahil doon ako nag-upload ng mga uh, informations or yung mga bago ako mag-upload sa YouTube, doon ako nag nag-upload first para at least ma-notify yung uh, viewers natin. So ayun, paki-like na lang po doon sa page natin mga Lodipops. Uh, Facebook page, uh, MOTOPOPSI. Alright, uh, balik tayo sa topic. Para po sa ating manunood na especially doon sa mga naghahanap ng murang segunda manong motor, eh at least makita nyo dito, and at the same time makita nyo yung mga price list na makakaya ng bulsa nyo. So I hope makatulong po to sa inyo mga Lodipops, especially doon sa mga naghahanap ng murang uh, units. Kasi siyempre marami sa atin ngayon ang hindi makaka-afford ng uh, brand new units. Uh, usually karamihan nga sa atin nag-i-installment, lalo na kapag kagipit talaga. Kasi yung motor is uh, isa sa pinaka-useful na transportation natin ngayon. Uh, isa sa pinakamadaling way na halimbawa kung nagtatrabaho tayo, hindi tayo ma ano, anong tawag dyan? Hindi tayo makaka mag-aaksaya ng panahon or malilisin yung uh, travel time natin uh, pag nagmumotor tayo dahil madali lang i ano, uh, madali lang lumusot. Katulad nitong traffic, so may time na pwede tayong makakalusot. Alright, so shoutout sa mga frontliners. Shoutout. Okay. Dito na tayo sa may bandang bubo. Ito yung checkpoint na meron tayo.
So yan, nandito tayo sa may bandang Gusa. So yan, dito tayo. Magtatanong tayo dito. <laughs> Oy!
Kaya amigo ba?
Bossing, good morning.
Grabe na kasi sa amigo ba?
Inmax naman na, boss.
Inbox eh, birada.
<laughs> Boss.
Ata ano to imong ano? Katong imong sniper. Baligya to nimo?
Na, ang blue nahali na, pero ang nakoy pula bago.
Ah, duha na imong ano ron?
Oh.
Mm, Bay mo duha na ya. Mm, Bay mo duha na ya.
Yawards. <laughs> Sensor do. <laughs>
Sana mo ikaw.
Manager din ni dire.
I, i ano din ko? I, ay, ay live na?
Sa sir, manager. <laughs> Oh, live ni. Oh. <laughs> Boss John, Boss John.
Di, kung i-post na nimo, i ano ko ah.
Hmm.
I kaya ako ako pong i-share sa tanan ba.
Set ko muna yung camera natin.
Kami. Shout, watch out! <laughs>
<laughs> So, andito na tayo today. So, safety precaution pa rin. Wear tayo ng mask dahil alam nyo na, COVID. Ito yung mga unit na laman ng warehouse, mga Lodipops. Yan, ang daming unit. Yan. So, lahat yan naka price ng mura. Lahat segunda mano or repossess. Uh, alright. So, yan, ang daming unit. Saka ah, maghahanap tayo ng mga murang unit na pwedeng bilhin kasi sila tumatanggap din sila ng wholesale dito. So, ang daming unit. Yan. Parang apat na basketball court. <laughs> Alright. So, yan si sir, sasamahan niya tayo.
Hello, good morning.
Uh, sasamahan niya tayo kung saan yung mga murang unit na pwede nating maipakita sa inyo para maibenta nila ng mura. Okay? So, sir, let's go. <laughs>
Hmm?
Saan banda, sir? Yung mga ano, Tagalog tayo yan ha? Tagalog challenge.
Oh, sige, sir. So usually yung mga mura natin, so ganito, parang marumi lang siya pero pag mawashingan na siya, gaganda ulit.
Okay.
Oh, may konting mga parts na nawala pero so far maganda naman yung mga makina.
Okay, sir, pwede magtanong. Ah, ano yung mga best seller or sellable uh, ano unit ninyo dito na mura? Like ano, X R M or Baja, yung Kawasaki? Ano yung mga unit na ano?
Usually mga C T one hundred at saka X R M yung carbureted, pero sa ngayon mas latest yung F I, so F I yung mas ma- mabili po.
Okay, so F I yung sellable. So ano yung ba-, bali yung price range ng mga F I unit natin?
Siguro sa ngayon po, mga nasa mga twenty-nine, twenty-eight, ganyan, thirty plus, apo.
Yung twenty-nine, twenty-eight. So anong mga unit, sir? Halimbawa X R M, meron na F I.
Mga, oh, X R M, oh, may meron X R M.
So pwedeng ipakita nyo sa akin kung saan.
Oh, pwede, pwede.
Okay.
Ganito yung itsura po, sir, oh.
So papakita ni sir yung mga unit. Ayan, ang dami.
Hanap tayo ng ay.
So si sir yung ano, by the way, sa mga di nakakaalam, galing po ako ng TRANSCYCLE dati. <laughs> So kasama ko rin siya da, noon. Yan, may river na ayan.
Mga ganito sir ah.
Alright, so ito. Yan, so magkano yung price nito, sir?
So, nasa mga kuwan lang to sir, mga nasa mga thirty-two, tapos yung mga nasa kuwan lang niya is ganyan lang yung mga sira niya.
Uy,
May mga konting mga sira pero so far manageable naman siya.
thirty-two. Okay.
Pwedeng bilhan.
So, yung mga pinakamura, sir, meron ba kayong below twenty unit?
Meron yung mga Visa R natin sir, yung mga KYMCO.
Okay, KYMCO units.
Opo.
So, saan banda, sir?
Doon sir ah.
Okay, sige, sige.
Ga- Sa ngayon, konti na lang yung natira kasi yun lang yung mas mga, mga mura na mga units na mas madaling mabili ng mga customer.
Ah, okay.
Ito na lang.
Ito yung mga ano. So, usually, sir, yung mga ganito, magkano yung price range nito?
Nasa mga fifteen lang yan sir.
Yung ah, okay.
fifteen, twelve.
fifteen thousand or twelve thousand. Meron na kayong second hand na KYMCO unit. Visa R, sir, no? Visa.
Opo sir, opo sir.
Okay. So, ito yung mga unit nila na pwedeng uh, nagpa-price range ng fifteen or thirteen thousand, sir.
Opo, opo sir, opo.
Okay. So, ayan. Ito lang ba yung pinakamurang unit ninyo na meron?
Ah, yung may mga mura sir, pero yung mga old na talaga, yung parang mas masira na ba talaga ba?
Or meron pang ibang... Hmm. Okay, so... Pero sira siya, pero pwede pang magamit.
Ah, pwede pa sir, pwede pa sir.
Okay, saan banda, sir?
Dito sir ah.
So, sobrang dami ng unit dito na pwedeng maibenta. So, by the way, sa mga naghahanap nga pala ng mga segunda manong unit or yung mga wholesaler ng second hand unit, dito, pwede kayo dito kasi tumatanggap sila ng mga wholesale, sir. Pwede kayo mag-wholesale dito.
Yes sir, yes sir, wholesale sir.
Okay. So, lapit lang kayo. Siguro may discount pa na ibibigay sila kapag marami yung unit na kukunin nyo. Tama ba, sir?
Opo sir, yes sir, opo sir.
Okay. So, ito, sir. Itong mga ganito.
Opo sir.
So, siyempre, parang <laughs> fully medyo ano na siya, sira. So, aayusin pa ng may-ari. So, yung question, sir, magkano ba yung price nito?
Usually pag ganito na sir, mga may minsan may below ten na talaga eh.
Ah, below ten thousand.
Ah, below ten na siya. Mga nasa mga mo price range lang siya ng mga eight thousand to nine thousand ganyan po.
eight thousand. Oh, mura na. Marami kayong customer na ganyan dito, no?
Opo sir. Ah, opo sir, hindi lang taga Cagayan de Oro, usually mga Marawi, Cotabato, Zamboanga.
Ah, okay.
Oo, may iba nga minsan may may taga Visayas pumupunta dito, bumibili lang ng mga sampo ganyan, lima, sampung unit.
Mm, okay. Mm. Sampung unit yung binibili nila.
Opo sir.
Okay, so yung mga price range talaga naglalaro. So, yung pinakamura nila may aabot ng mga ten thousand below. Kapag ah, ganito na yung mga itsura, mga ganyan. Medyo may ano na, yan. So, kung gusto nyo mag-wholesale or gusto nyo mag-buy and sell, Pwede kayong lumapit dito sa pinakamalapit nila na, ito lang ba yung warehouse niyo sir? Dito sa ano?
Ah, opo sir, sa Cagayan de Oro, pero may branch din kami sir, pero nasa Davao tsaka Dipolog sir.
Ah, okay. So around Mindanao, tatlo yung warehouse.
Ah, almost five sir, may Tacurong, opo, may Tacurong tsaka GenSan.
Almost five. Okay sir, ikaw na magsabi kung saan yung ano nyo.
Ah, bali may branch po kami. Bali sa From Home Mindanao, mayroon kaming Davao, ah, Tacurong, GenSan, Dipolog at saka Cagayan de Oro.
Okay. So ayun, ah, kung hanap nyo naman ng mga around twenty thousand na budget, pwede kayo dun sa kabila, dun sa likod. Medyo may konting sira lang like plastic or ano, pero konti lang yun. At saka yung motor naman kasi, bago siguro i-release, parang papaanda rin naman nila. Tama ba So guaranteed na bago mailabas yung motor dito, papaanda rin nila para at least naman, ah, sulit yung pagbili niyo sa unit kahit segunda mano.
Opo sir, yes sir, yes sir. Ipapaanda namin sir.
Alright? So yun lang siguro yung ano sir, yung ating kabuuan ng video. So sir, ah, yung address nyo is Cagayan de Oro, Gusa, no?
Opo, bali, opo, sa Gusa po sir.
So paano kayo kukontakin ng mga mag-inquire?
Ah, bali, ah, you can reach out by our ah, contact number. It's either cellphone o kaya landline. So zero nine two six, four seven four one seven four six o kaya zero nine three five, four seven one seven seven four five.
Alright, so again, yung ano nila, yung mga warehouses nila na located is from here, Cagayan de Oro, and then Davao, Tacurong, Tacurong, and ano yun ano?
Oh, yes sir. Ah, Dipolog po.
Dipolog at
Ah, dito Cagayan.
okay, so ayan, yung mga warehouse nila. So doon, kung saan kayo malapit, doon na kayo pumunta. Kasi provided yung number. Pwede kayong tumawag doon sa binigay na number ni sir para at least man lang mai-assist niya kayo kung meron kayong inquiries regarding sa mga repossessed unit or kung tanong nyo kung saang banda or address exactly located yung mga warehouses nila. Okay? Sir, thank you so much sa madali ang kapanayam. Meron ka bang isa shout out?
Ah, shout out sa sa A C P Cagayan de Oro, tsaka sa family ko, yung partner ko Sheena, yung baby ko, tsaka mga kasama ko sa TRANSCYCLE Power Cycle.
Alright. So, bago ko muna tapusin yung video, uh, maghahanap-hanap muna tayo ng mga uh, mura-murang unit. Tsaka, yon, gusto ko muna magpasalamat dito sa management ng TRANSCYCLE sa pagpapa-unlock sa ating, ating request na makapasok dito, kuna ng footage. At saka, yun, uh, salamat, sobrang salamat TRANSCYCLE. Alright, so peace. <laughs> N S two hundred. Magkano to, sir?
Mga nasa mga forty plus, sir.
Mga forty plus lang. N S two hundred. Magkano yung brand new nito, sir?
Siguro nasa mga ninety plus.
ninety plus.
Oo.
So, yung benta nila nito as second hand unit, naglalaro sa mga di na umabot ng fifty. Tama ba, sir?
Yes, sir. Yes, sir.
Ayan. So, siguro may discount pa kapag may kukuha dito. Okay na yan. forty thousand plus sa two hundred c c na unit. Yan. Ang ganda. Okay, so pasok tayo.
Hmm.
Sir, before I end my vlog, alright, so maraming salamat kay Boss Jun.
Hello.
So, shout out, sir.
Come, come and visit our warehouse. Uh, Gusa Highway.
Sa highway. So, sa mga may inquiries or gustong mag-wholesale, sir, no, pwede.
Oh, pwede, pwede.
Pwede kayong lumapit kay sir or kung sino sa mga in charge dito sa kanilang warehouse.
Oh.
Madali lang silang ano, puntahan. Uh, approachable yung mga in charge dito. So, sir, may shoutout ka? Bosses or asawa or ay, single pa pala.
Okay.
<laughs> Ah.
<laughs> Okay lang, okay lang.
Sige, sir.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
So, sa mga magagandang ano nito.
Yes, tara sa mo.
Hi, ma'am. Shout out, ma'am. Welcome to my vlog.
Yes.
<laughs> Hi. <laughs> Okay, so this will be the end of my vlog.
Thank you.
So once again, I hope you got information for this. Shout out and peace. MOTOPOPSI signing off. Bye bye.